Nagbitiw na si Peter Laviña bilang pinuno ng National Irrigation Administration. Sa isang post sa kanyang Facebook account, kinumpirma ni Laviña ang kanyang pagbibitiw dahil sa tangkang pagsira sa kanyang reputasyon. Umano'y tumatanggap siya ng lagay mula sa mga contractors. Sinabi ni Laviña na ipinasya niyang magbitiw sa tungkulin upang hindi masira ang magandang pamamalakad sa bansa ni Pangulong Rodrigo Duterte. Wala pang ulat kung tinanggap na ni Pangulong Duterte ang resignation ni Laviña. Si Laviña ang tumayong spokesman ni Pangulong Duterte noong panahon ng kampanya ng nakaraang eleksyon. Ipinahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte na muling ibabalik ang Philippine National Police o P N P para tumulong sa Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A sa war on drugs ng pamahalaan. Narito ang report ni Leslie Longbowen.
Isang buwan na ang nakalipas mula nang ipatigil ni Pangulong Rodrigo Duterte ang anti-illegal drug operations ng Philippine National Police kaalinsabay ng pagsasagawa ng internal cleansing ng ahensya. Sa halip ay inatasan ng Pangulo ang Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A na pangunahan ang war on drugs ng pamahalaan. Ngunit kahapon sa isang press conference sa Malacañang, sinabi ng punong ehekutibo ang muling pagbabalik sa operasyon ng P N P kontra droga. Ito ay dahil sa mga napaulat na muling pamamayagpag ng mga drug pusher at user sa mga lansangan at sa kakulangan ng mga tauhan ng P D E A upang mapigil ang mga ito.
Problem in Mindanao about terrorism and drugs. So kailangan ko ng tao. I have to call back the police again to do the job uh, most of the time sa drugs. Hindi lahat.
Inulit naman ng Pangulo ang kondisyon nito na hindi lahat ng mga pulis ay makakasama sa mga anti-drug operation.
Friends, I have ordered uh, Bato to recruit young men in the P N P who are imbued with the fervor of patriotism to be the members only of the uh, mga uh, task forces. Uh, every station should have one. Pero yung piling-pili, yung walang mga kaso at walang history ng corruption.
Nilinaw naman ng punong ehekutibo na pangungunahan pa rin ng P D E A ang mga operasyon kontra droga katulong ang Armed Forces of the Philippines. Samantala, kahapon ay isinapormal na ng A F P at P D E A ang kasunduan kaugnay sa gagawing operasyon kontra droga. Pinangunahan ang M O A signing ni P D E A Chief Isidro Lapeña at A F P Chief of Staff General Eduardo Año sa A F P General Headquarters sa Camp Aguinaldo.
Uh, for the uh, A F P, we will not be involved on the uh, street uh, drug pushing uh, uh, street level uh, operations of the uh, drug syndicate, but rather on the higher level drug syndicates.
Leslie Longbowen, U N T V News and Rescue, Philippines.
Nilagda na ni P N P Chief Ronald Bato de la Rosa ang dismissal order ng mga may kasong pulis na tumangging idestino sa Basilan.
And yesterday, ang napirmahan ko, umabot na ata ng mga almost two hundred na yon. Pinirmahan ko na dinismiss ko sa service. Tatanggalin talaga natin yung mga eskalawag.
Ang dalawang daang pulis na inirekomendang i-dismiss ay kabilang sa mahigit tatlong daang pulis na may iba't ibang kinakaharap na kaso. limampu't tatlo lamang sa bilang na ito ang tumugon o pumayag na ma-reassign sa Basilan.
Inatasan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Philippine National Police o P N P na bumuo ng isang squad na tutugis sa mga umano'y ninja cops o mga pulis na naalis na sa serbisyo, ngunit patuloy pa rin sa kanilang illegal na gawain. Narito ang report ni Rosalie Coz.
Nagbanta si Pangulong Rodrigo Duterte laban sa mga errant policemen na tuluyang madidismiss sa serbisyo. Partikular na rito ang mga tiwaling pulis na hindi nag-report matapos niyang ipag-utos na i-assign ang mga ito sa Basilan. Matatandaang noong nakaraang linggo ay ipinadala na sa Mindanao ang mga pulis na may iba-ibang kinakaharap na kaso at paglabag bilang bahagi ng P N P internal cleansing. Ngunit sa mahigit tatlong daang umano'y pulis scalawags, limampu't tatlo lamang ang tumugon sa kanilang bagong assignment. Ayon sa Pangulo, pinabubuo niya sa Philippine National Police ang squad na magbabantay sa mga tiwaling tinatawag niya ring Ninja Cops, mga pulis na tinanggal sa serbisyo dahil sa iligal na gawain.
Well, they should be subjected to summary dismissal. And I have requested the police to form particularly a squad at bantayan itong mga pulis na alis na sa trabaho.
Naniniwala ang Pangulo na kung tuluyang maaalis sa serbisyo ang mga tiwaling pulis, may tendency ang mga itong gumawa ng mas maraming krimen.
Most of them ay yung mga ninjas are criminal, so they are high in the list. And do not be surprised if they are killed because they are wanted. And so are the police who have been dismissed for committing crimes. Pag nawala yan sa trabaho, they will continue their plunder. They will continue with their crime.
Kaya ang squad na bubuuin ang magsisilbing bantay kontra sa mga tiwaling pulis na ito. Ayon sa Pangulo, kung magpapatuloy sila sa maling gawain, sila na ang susunod na tutugisin ng pamahalaan.
So itong mga ito, mamarkahan ko talaga ito sila. And I would like to warn them, I will not spare you. Mauna talaga kayong mamatay.
Pag nagkamali kayo, mauna kayong mamatay. Sigurado yan.
Rosa Licoz, U N T V News and Rescue, Malacanang.
Iniharap kahapon kay Pangulong Duterte ang eight-year-old kidnap victim ng Abu Sayyaf na nailigtas matapos ang anim na buwang pagkakabihag. At samantala, ipinag-utos naman ni Pangulong Duterte ang walang tigil na military operations laban sa teroristang grupo. Nagbabalik si Rosalie Coz.
Ipresenta ni Presidential Peace Advisor Secretary Jesus Dureza kay Pangulong Rodrigo Duterte ang walong taong gulang na batang lalaki na nailigtas ng mga otoridad mula sa Abu Sayyaf. Dinukot ang bata at ang kanyang mga magulang sa Payao, Zamboanga, Sibugay noong August twenty sixteen. Ayon kay Dureza, pinalaya ang mga magulang pagkatapos na magbayad ng mahigit sa isang milyong pisong ransom noong nakalipas na taon, subalit hindi pinakawala ng bandidong grupo ang bata. Sa pakikipagtulungan naman ng local government official sa Sulu, mga elemento ng Moro National Liberation Front at pakikipagnegosasyon sa ilang armadong grupo sa lugar, nasagip mula sa teroristang grupo ang bata sa Sulu noong Lunes ng hapon. Sa ngayon ay nasa dalawamput pito pa ang bihag ng teroristang grupo. Kasabay nito, ipinag-utos naman ni Pangulong Duterte ang pagpapatuloy sa maigting na military operations at paggamit ng air assets sa pagtugis sa A S G.
Uh, there's no other way to do it uh, except there's a military operation going on. And I would like to assure everybody that for as long as there is the violence being perpetrated, uh, the Republic of the Philippines will continue to its, uh, with its military operations.
Samantala, sinabi rin ng Pangulo na humingi na ito ng tulong sa China sa pagpapatrolya sa Malacca Strait at Sulu Sea upang maiwasan ang pagtaas ng bilang ng kidnapping incidents at piracy. Gayunman, wala pang tugon rito ang China.
So, international, sabi ko sa China, if they can contribute so sa patrolling, kasi ang might ng China in terms of sea power, it's, it's a huge one. And if they can patrol the uh, international seas, uh, Moluccas, because if the piracy continues, that thing there below Mindanao is a vital uh, sea lane going to the Pacific.
Aminado rin ang punong ehekutibo na nangangailangan pa ng karagdagang kagamitan ang militar tulad ng helicopters at patrol vessels upang magamit sa kanilang operasyon laban sa mga bandido at teroristang grupo. Humingi naman ng paumanhin ng Pangulo sa Germany at sa mga kaanak ng German kidnap victim na si Jürgen Kanter dahil sa nangyaring pagpaslang at sinabing ginawa ng pamahalaan ang lahat upang mailigtas ito.
Ngunit hindi maaaring ibigay ang demand na ransom. Tiniyak naman ng Pangulo na hindi titigil ang pamahalaan sa massive operations laban sa A S G.
I am uh, very sorry the hostage uh, or a national, a national of your country has been uh, beheaded. I sympathize with the family. I commiserate with the German people. But uh, I said we tried. There's a massive operation now going on. And as I have just announced to you, we are beginning to use the air assets.
Rosa Licoz, U N T V News and Rescue, Malacanang.
Kaugnay nito, inatasan ni Pangulong Duterte ang A F P Western Command na mas paigtingin pa ang pagtugis sa mga bandidong Abu Sayyaf. Narito ang report ni Dante Amen.
Nitong buwan ng Enero nang simulan ng Armed Forces of the Philippines ang all-out operations laban sa mga teroristang grupo sa Mindanao, kabilang narito ang Abu Sayyaf Group. Ayon sa Western Mindanao Command, nananatili pa ring positibo ang A F P na maaabot ang target na mapuksa ang bandidong grupo sa loob ng anim na buwan. Lalo na at nagbigay ng direktiba si Pangulong Rodrigo Duterte na lalo pang paigtingin ang pagtugis sa A S G. Ayon kay Joint Task Force Sulu Commander Colonel Cirilito Sobejana, mas kampante sila dahil ilan sa mga tinatawag na strongholds ng A S G ay nakubkob na ng militar.
Uh, sa ngayon, uh, most of their strongholds na occupy na namin. May mga vacuum pa, may mga areas pa rin na mayroon silang certain amount of influence. Yun yung kiniklear namin ngayon.
Sa mga nakalipas na engkwentro ng militar sa Abu Sayyaf, gumamit ang A F P ng barricade upang hindi makatakas ang mga bandido, partikular na sa mga isla na kanilang pinagtataguan. Sinisiguro na rin nila na hanggat maaari ay may air assets tuwing nakikipaglaban ang mga sundalo. Maingat din sila sa kanilang mga kilos at mas lalo pang pinalakas ang intelligence gathering. Kabilang narito ang pag-alam sa posibleng kinaroroonan ng mga bihag upang hindi sila madamay sa matinding bakbakan.
All our actions are calculated. Kaya nga focus military operation siya para specific yung targets kung nasaan itong A S G as per intelligence reports gathered.
Lalo ring naging determinado ang mga sundalo na puksain ang ISIS-linked group matapos ang ginawa nitong pagpaslang sa hostage nito na German national.
The implication would be mas lalong tumitindi yung effort namin ngayon dahil uh, unang-una, uh, napaka-morbid ng ginawa nila kung yung video na yun. If
Samantala sa ngayon, partikular na sinusuyod ng mga militar ang Barangay Buansa sa bayan ng Indanan, Sulu kung saan hinihinalang itinapon ang mga labi ng German kidnap victim.